Yo, what's up mga Katoy Beats at magandang umaga sa inyo. Medyo kakagising lang natin. <clears throat> At gusto ko lang i-share sa inyo yung mga nangyayari sa Easyride natin ngayon na 150 kasi lalo na ngayon tag-ulan na naman. Bali yung sa akin kasi nabaha. Ngayon nasira yung CDI niya. Medyo, alam mo yung style na niya na or pasira na kasi yun eh. Biglang namamatay, nagpupugak-pugak. Yun, di ba? Kumbaga, habang tumatagal kasi yung motor natin, medyo lumalabas yung sakit niyan. Ngayon, subukan natin magpalit ng CDI. Gagawa tayo ng 4-pin para at least mapalabas natin yung lakas or yung ng kuryente ng Easyride natin. Let's go! So, ayun guys, meron ako ditong 4-pin CDI na Makoto. Yan, pag bibili kayo guys, dapat Makoto. Kasi talagang legit yan. Nasa 322.
By the way guys, maraming salamat nga pala sa walang sawang suporta na ibinibigay nyo sa akin. Bale, lalo ko pang gagalingan para makapag-upload tayo ng mga bagong videos ngayon.
So, ayun guys, no. Pagkakabit nito, apat lang na wire to guys. Wala tong sa gitna kasi iba yung nabili ko pero i-disregard nyo na po yan. Bali, pagka kayo, pag ganyan po siya, no? Bali, ito pong, tsaka wag nyo na din pong isipin yung kulay ng wire natin, iba-iba po talaga yan. Bali, kung susundan nyo tong video, pag ganyan po. Bali po dito sa taas, ito, itong wire na to sa taas, ito po yung pulser. Pulser po ito, no? Tapos dito sa baba niya, sa baba, ito po, yan, sa baba na ito, yan po yung ground. Disregard nyo na lang po yung kulay, sundan nyo lang po yung sinasabi ko yung video. Dito po sa baba na to, ground. Sa taas po is pulser. Yeah. Samantala sa kabila, dito po sa taas, dito po, ito po yung ignition coil. Yan. Yan. Tapos ito pong black, Yan. Ito po yung positive. No? Bali, meron po akong ginawang ano.
Bali, yan po, ginawan ko na po kayo ng drawing para mas masundan nyo, no? Dito po sa bandang taas natin, dito sa may pulser, yan po yung red na may lining na white. Doon po sa dating CDI natin po, meron po siyang red na may lining na white. Yun po yung pulser. Tapos doon sa baba po, meron po tayong ground. Yan po yung green wire sa may Easyride 150n natin. Yan po yun. Dito naman po sa taas, hanapin nyo yung black na may lining na yellow. Yan po yung ignition coil natin. Tapos yung sa baba po, yan yung positive, lalagay sa accessory wire ng ating motor. Bali, ganito na po yung itsura niya na ginawa natin dito sa dating CDI natin. Ito po yung wire niya, no? Sundan nyo na lang po yung dinrawing ko. At sinisigurado ko kung gagana po yan. Bali, takpan nyo na lang po yan para at least hindi na pasukin ng tubig. Para sa safety na rin. Bali, ito yung black wire natin, ilalagay natin sa accessory wire natin. Tapos, yung sa gitna, i-disregard nyo na lang po yan. Bali, mamaya lalagyan natin ng tape to. Let's go!
Ito guys, yung positive dito. Dinugtungan ko ng wire. Ilagay ko siya dito. So may accessories wire dito sa black. Hanap ko ng black dito. Diyan niya siya itap. Yan, nakatap siya dyan. Yan. Ayaw umandar niyan eh. Check natin. Tingin ko mas lumakas yung ano. Yun, one click. Alisin na lang natin. Tapos na. Tingnan na yung ano natin. Safety natin.
Let's go.